Good morning, good morning, good morning, mga idol. So, biyahe na naman tayo ngayon, mga idol. Nandito na tayo ngayon, mga idol, sa loob ng barangay doon. May pasahero tayo ngayon dito, mga idol. At dito ay balikan ko aking pasahero, balikan. Biyahe tayo, mga idol, kahit walang pasok. Holiday ngayon, mga idol, National Holiday. All viewers, followers, shout out everyone. Thank you so much po sa inyo, mga idol, dyan. Patuloy niyo po pag-support, guys, sa aking, kumusta kayo lahat dyan, mga idol? Tuloy-tuloy lang, mga idol, sa inyo po mga pag-post. Enjoy lang natin, mga idol, ang ating mga pag-upload sa pagre-reels. Enjoy lang. Makamit din natin yung mga idol. Maging inspirasyon natin yung ibang ating mga kapwa na ngayon ay nakasahod na. Sipag at tiyaga lang, mga idol. Shout out kay Joe Castino. Mabayag, Jason Mabayag, shout out. Roger Ruiz, shout out. Mga idol, shout out sa inyo lahat dyan. Bobby Sidan, shout out. Lady Noah, Lady Noah, Baljo Noah, ay shout out din sa'yo. Sandro Aldiana, shout out sa'yo, idol. Shout out all Barangay Fairview Tuda, shout out. So ngayon, mga idol, ay kailangan natin sa ating dinadaanan dito. So kadalasan dito, mga idol, ay napaka-traffic na dito ngayon. So ngayon wala, dahil walang pasok. Walang pasok, walang pasahero. Kaya sipag at tiyaga lang, mga idol.
Dito na tayo ngayon mga idol sa Republic pa rin.